Well, hi folks! Ito muli si Mr. Hamilton Cruz upang muli kayong bahaginan ng ilan sa kaniyang mga karanasan o mga paglilinaw hinggil sa ating kasaysayan. Okay? Well, nung aking ibinabahagi sa mga bata ang tungkol sa kasaysayan ng pag-atras ng puwersa ni Aguinaldo patungo sa norte, samantalang sila ay hinahabol ng mga Amerikano sa pamamahala naman ni General or ni Major March, ay makikita po natin kung paanong ipinagtanggol ng kanyang Rear Admiral or let's say General na si General Gregorio del Pilar. At doon nga ho sa ating kasaysayan, ating napansin na si Gregorio del Pilar ay naatasan na magbantay sa dakong likuran ng nagmamartsang hanay ni Aguinaldo. At doon sa Tirad Pass ay nakita natin kung paano ipinagtanggol nitong si Gregorio del Pilar ang kanyang general, thereby defending the Republic. Ha? Now, ang tanong natin dito guys ay saan bang parte ng Pilipinas matatagpuan ang Tirad Pass? Ha? Kasi doon sa mga ilang mga aklat ang nakalagay lamang doon ay Tirad Pass North Luzon or Tirad Pass Luzon. Okay? So, iyon lamang, kaya sabi ko sa ating sarili, saan ba matatagpuan itong Tirad Pass o Pasong Tirad? No? Well, meron nga palang diorama yan dun sa, kung pupunta po kayo dun sa bahay nitong si Padre Jose Burgos sa Vigan, meron diorama ng pagpunglo sa ulo ni General Del Pilar. Okay. So, malabo kung pag-uusapan natin eh Tirad Pass Luzon, napakalawak noon, no? Actually, doon nga sa isang aklat pa ang nakalagay, sa isang private book nakalagay doon, Mountain Province. So sa aking pagbibigay aral sa mga mag-aaral, ang sabi ko, ito ay sa Mountain Province. No? But one day, I have researched in a geographic magazine, ang nakalagay doon eh somewhere in Santa Ilocos Sur, no? Kasi ang ruta kasi from Pangasinan, Manaoag, no? Then they go north. They went north and then passed to the, yun nga, Pasong Tirad, no? Okay, so I believe noon na ito nga ay nasa Mountain Province. But when I saw again another article, it said, yun daw ay nasa Gregorio del Pilar, Ilocos Sur. So, mali ang unang punto na Mountain Province, although ito nga ay papuntang Mountain Province, ito pala ay siguro pass papuntang Mountain Province. At ito nga ay nasa around vicinity ng Ilocos Sur. Okay? So, sa isang magazine ng Northern na parang ito ay tourist magazine, ipinakita roon kung paano ang Tirad Pass ay nakapaloob pala sa Gregorio del Pilar. At ayon sa iba pang mga akta, ito ay dating tinatawag na Concepcion. Concepcion Ilocos Norte, no, Ilocos Sur, and then ginawa itong Gregorio del Pilar para nga parangalan si General del Pilar, no? So from Concepcion, ginawa itong Gregorio del Pilar Town or Municipality. Okay? So doon makikita yung Tirad Pass. Kaya ang tanong natin dito, ano kaya itsura noon? So siguro yun ang isa sa mga future na pupuntahan ko para makita sa aking personal na mga mata kung ano itsura ng Tirad Pass na yon. So maliwanag na ang Tirad Pass ay nasa Gregorio del Pilar, Ilocos Sur. Okay? Na dating Concepcion. Ang pagpunta roon, sasakay ka papuntang Vigan, bababa ka lang ng Candon City, then mag-abang ka ng jeep papuntang Gregorio del Pilar, and then siguro pwede ka nang pumunta by walking siguro, no? Or by offering, or let's say aarkila tayo ng tricycle para makapunta roon sa, well, historic site. Okay? And that is Tirad Pass. Okay? Bye-bye. See you next time on my next webcam and YouTube informative show. Okay? Hamilton Cruz reporting. The climb. Okay. Thank you. Thank you.